Libot Balitang International. Ang China State Shipbuilding Corporation ay naglabas ng mga plano para sa posibleng maging pinakamalaking nuclear power container ship sa mundo. Ang mga plano para sa 24,000 TEU class na barko ay inihayag noong Martes sa Marintec China Expo sa Shanghai. Ang sisidlan ay gagamit ng ikaapat na henerasyong molten salt reactor upang makabuo ng kuryente. Ang ultra-large nuclear container ship ay idinisenyo upang tunay na makamit ang zero emissions sa panahon ng operating cycle ng barko. Ang Classification Society DNV ay iniulat na nasa kamay para sa seremonya ng paglulunsad upang mag-isyu ng isang pag-aproba sa prinsipyo sa CSSC Shipyard Jiangnan Shipbuilding. Ang uri ng barkong ito ay may mataas na kaligtasan, ang reactor ay nagpapatakbo sa mataas na temperatura at mababang presyon, maaaring maiwasan ang core melting sa prinsipyo, at may anti-proliferation at likas na mga tampok sa kaligtasan. Ang molten salt reactors ay isang uri ng small-scale modular nuclear reactors na gumagamit ng likidong halo ng mga salts bilang gasolina at coolant. Ang gasolina, na natutunaw sa asin, ay nagbibigay daan para sa mas mahusay na kontrol at kahusayan sa nuclear reaction, na nagbibigay ng pinabuting kaligtasan at potensyal para sa mas mataas na paggamit ng gasolina. Isinasaalang-alang na ang nuclear energy ay nagbibigay ng zero-emission power sa naval at government vessels sa loob ng mahigit 6 na dekada. Ang industriya ng pagpapadala ay nag-e-explore sa paggamit ng nuclear propulsion para sa mga komersyal na barko sa pagsisikap na pataasin ang kahusayan at bawasan ang carbon footprint ng industriya upang matugunan ang mga internasyonal na target. Ang isang pag-aaral ng Classification Society na inilabas ng ABS noong unang bahagi ng taong ito ay nagmungkahi na ang nuclear propulsion sa mga commercial marine vessels, partikular na ang 14,000 TEU container ship at isang Suezmax tanker, ay maaaring magpapataas ng kapasidad ng kargamento at bilis ng pagpapatakbo habang inaalis ang mga CO2 emissions at ang pangangailangan para sa refueling sa loob ng 25 taon, haba ng buhay. Si Christopher Wiernicki, Chairman at CEO ng International Classification Society ABS, ay naniniwala na ang nuclear propulsion ay susi sa pagkamit ng net zero world. Ang isang net zero na mundo ay mas madaling matanto sa pamamagitan ng nuclear propulsion, at inilalagay namin ang mga pundasyon para sa hinaharap na iyon ngayon. Ang paggawa nito sa isang praktikal na katotohanan ay mangangailangan ng makabuluhang suporta sa pampublikong sektor at ang ABS ay mahusay na inilagay upang pagsamahin ang mga gobyerno at industriya, aniya noong inilabas ng ABS ang pag-aaral noong Hulyo. Ang mga advanced o maliit na modular reactor ay tumutugon sa marami sa mga isyong tradisyonal na nauugnay sa nuclear para sa komersyal na paggamit ng maritime, na may pinahusay na kaligtasan at kahusayan, pinababang gastos at pag-iwas sa basura at paglaganap.
Inalis ng higanteng komersyal na rocket ng China ang unang long-distance sea-based na paglulunsad ng bansa. Ang Smart Dragon 3 ng China, isa sa pinakamalaking solidong propellant rocket sa bansa, ay pinalipad sa kalangitan mula sa tubig sa South China Sea sa baybayin ng South China Guangdong Province noong 3:24 AM noong Miyerkules, na naglalagay ng satellite para sa mga eksperimento sa teknolohiya sa internet sa ang nilalayo nitong orbit, na nagmamarka ng ganap na tagumpay ng unang pagpapatakbo ng modelo ng rocket pati na rin ng unang long-distance na sea-based na paglulunsad ng bansa. Ang Smart Dragon 3 ay binuo ng China Academy of Launch Vehicle Technology na may suporta sa pagpopondo mula sa China Rocket Corp. Nakumpleto ng rocket model ang matagumpay nitong unang paglipad sa Yellow Sea noong ika-9 ng Disyembre taong 2022, at ang flight ng maagang umaga noong Miyerkules ay ipinagpatuloy ang naturang sea-based launch approach. Matapos makumplito ang gawaing paghahanda para sa paglulunsad sa Dongfang Spaceport sa Haiyang, Shandong Province ng silangang China, ang rocket ay naglayag kasama ang launch vessel ng mahigit 1,300 nautical miles sa loob ng 5.5 araw patungo sa itinalagang tubig ng South China Sea malapit sa Guangdong Province, para sa paglulunsad, na minarkahan ang unang long-distance na sea-based na paglulunsad ng China, na nagpapakita ng pinagsama-samang mga pakinabang sa produksyon ng rocket, pagmamanupaktura, at paglulunsad. Ang magnetic surgical robot ay gumagawa ng international debut sa Chile Hospital. Ang isang robot na gumagamit ng malalakas na magnet upang magsagawa ng hindi gaanong invasive at mas mahusay na mga operasyon ay nakumpleto ang unang internasyonal na pamamaraan nito, isang pagtanggal ng gallbladder, sa isang pampublikong ospital sa Chile ngayong linggo, ayon sa kumpanyang bumuo ng teknolohiya. Ang Mars Surgical Platform sa Luis Tisney Hospital sa Santiago ay nagpapahintulot sa mga surgeon na magkabit ng isang maliit na magnet sa mga organo, tulad ng atay, at gumamit ng mga robotic arm na may mataas na powered magnet sa tiyan ng pasyente upang manipulahin ang mga organo sa daan, ayon kay Levita Magnetics, ang California-based na startup na lumikha ng robot. Ang system ay nagbibigay din sa surgeon control ng camera, na nagbibigay daan para sa mas mahusay na visualization, ito ay mas matatag. At sa operasyon, ang makita ang lahat, sabi ni Alberto Rodriguez Navarro, doktor at tagapagtatag ng Levita Magnetics, ang California-based startup na bumuo ng platform ng Mars. Ang platform ay na-clear ng US Food and Drug Administration noong Setyembre at nagsagawa ng unang komersyal na operasyon nito sa Cleveland Clinic sa Ohio noong Oktubre.